Nagkaroon ng tinatawag na powerful solar flare noong Huwebes. Nagpo-produce umano ito ng high-energy particles na maaaring makaapekto sa radio communications. Pwede rin daw itong magdulot ng blackouts. Para po pag-usapan yan, makakasama natin si Dr. Franz De Leon, ang Director ng DOST Advanced Science and Technology Institute. Magandang tanghali po sa inyo, Doc. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali din po, Cheryl.
You're the best person to explain this para mas maintindihan po naming ordinaryong tao. Ano nga po ba itong solar flare at bakit po ito nangyayari?
Sige, similarly sa Earth, di ba, meron tayong climate. So nagbabago siya sa isang taon. Sa case po ng sun, ng ating araw, ganun din siya. Meron din po siyang parang climate. Pero ang span po niya is over 11 years. Ganun po siya katagal. Now, over these 11 years, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba yung tsansa na magkaroon pa ng solar flare. At tulad ng nabanggit mo, yung pag-eject ng high energy particles and radiation. Sa nagkataon po, on the current cycle, expected po na tataas yung activities ng sun and ng solar flares, lalo na po pagtungtong ng 2024.
Ano-ano po yung pwedeng maging impact po nito sa mundo?
Opo. Una, intindihin natin yung immediate na effects ng solar flare, it will take around 8 minutes. 8 minuto po bago po siya makarating sa mundo. And during that time, ang unang epekto niya po ay sa communications, sa radio communications. Since meron pong distortion sa electromagnetic energy, so pwede po siya maka-affect sa kahit anong forma po ng radio communication. Pangalawa po, pwede po siya magkaroon ng epekto sa mga GPS satellites natin. So lahat po ng mga serbisyo na nagre-rely sa GPS services, kapag naapektuhan po yung quality ng service, maapektuhan din po yung quality ng location service natin. Pangatlo, at yung pinakamalala po, kapag nagkaroon po ng geomagnetic storm. So pag may geomagnetic storm, it means that pwede na pong magkaroon ng malawakang blackout po sa isang lugar or syudad po.
At sa ating monitoring, ay may nakita na po ba tayong epekto nito sa Pilipinas o maging sa ibang bansa po?
Opo. Ayon po sa Space Weather Prediction Center, base po ito sa Estados Unidos, nung panahon iyon na nagkaroon ng solar flare, ang maapektuhan talaga is kung sino yung nakaharap sa araw or daytime. Fortunately, nung panahon na iyon, it was North America and South America na nakaharap sa araw. Therefore, sila yung talaga makaka-receive ng burst ng solar flare.
Ayon sa kanilang monitoring, nagkaroon po ng ilang instances ng interference sa radio communication between the airlines and the ground receiving stations. Pero mangilan-ngilan lang naman po siya. Sa atin po sa Pilipinas, nung time na nangyari na iyon, nagkataon po gabi sa atin, kaya po wala pong masyadong malaking epekto na naramdaman po sa atin.
Noong December 14, ano po, Doc, nangyari po ito.
Opo.
Posible bang may delay?
Tama po yun.
May possible delay ba pagdating sa impact nito? Or wala na po tayong kailangang ikabahala pa?
Opo. Yung immediate effects po nito, pwede makaapekto sa radio communications tulad ng aking nabanggit. Pero yung medyo pangmatagalan, usually nangyayari po siya between 24 and 48 hours after the event. So Thursday and then Friday, Saturday. Sa ating monitoring naman po, both internationally and locally, maswerte rin po na wala naman pong masamang epekto na nangyayari sa atin during that time. So with reference to that event nung Thursday, wala na po tayong ibang inaasahan na posible pa mangyaring disruption sa ating services.
Marami pong salamat sa inyong oras, Dr. Franz De Leon ng DOST Advanced Science and Technology Institute. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.